Siya si Joe, matalino, maganda, at lubos na nilalamon ng pagnanasa. Tinatawag niya ang sarili bilang isang nymphomaniac, at hindi siya nahihiyang ikwento ang bawat detalye. Mula sa pagiging batang mausisa hanggang sa babaeng walang tigil sa paghahabol ng aliw, ang kwento ni Joe ay lantad, mapangahas, at puno ng panganib. Ito ang kwento ng isang buhay na pinaghaharian ng pagnanasa. Nagsimula ang pelikula sa isang babaeng bugbog sarado na nakita sa eskinita ni Seligman. Ngunit ang pagkaligtas pala sa kanya ay simula pala ng isang matinding pagtatapat. Tinanong ng matanda kung ano nangyari at sinabi naman ng babae na siya daw ang may kasalanan. Siya ang matandang Joe at isinalaysay niya mismo mula sa bibig niya ang buhay niya bilang isang nymphomaniac. Dalawang taon daw siya nang nadiskubre niya ang bulaklak niya. Bata pa lang daw siya ay mahilig na siyang mangdiskubre ng mga bagay-bagay at lagi daw nilang kinukuskus ng kaibigan niya ang mga bulaklak nila. Mahal niya daw ang tatay niya at isa siyang doktor, ang nanay niya naman daw ay isang malamig at walang kwentang ina. Lagi niyang binabasa ang libro ng tatay niya tungkol sa parte ng katawan ng tao dahil interesado siya dito. Labing limang taon daw siya nang naisip niya na kailangan ng mawala ng pagkabirhen niya. Nilapitan niya ang isang lalaking malapit sa kanila at ibinigay niya ito sa kanya. Pagkatapos, umalis na siya na parang walang nangyari at binilang niya kung ilang beses pumasok. Tatlo sa harap at lima sa likod. Napakasakit daw at nangako siya na hindi na siya uulit pero hindi rin ito nagtagal. Pagkalipas ng ilang taon, nagkaroon sila ng paligsahan ng kaibigan niyang si B. Ang paligsahan ay simple lang, paramihan sila ng mabebembang sa loob ng train hanggang makarating ito sa paruruunan at ang premyo ay isang plastic ng tsokolate. Naglakad ang dalawa sa loob ng train habang namimili ng mabibiktima. Unang nakabingwit si B at pumunta sila sa banyo. Pagkatapos ng ilang sandali, sumunod naman si Joe kung saan nagpahatid lang siya sa banyo pero nagbembangan sila. Napagtanto ni Joe na madali lang pala itong gawin pero lamang si B sa score, lima laban sa tatlo. Nakabingwit ulit si Joe pagkatapos niyang magkwento tungkol sa alaga niyang hamster at magtanong ulit kung saan ang banyo. Mamaya, naubusan na sila ng mabibiktima at lamang pa sa punto si B kaya lumipat sila sa V I P room. Dito hinanapan sila ng tiket ng konduktor pero wala silang maipakita at para walang gulo nilibre na lang sila ng isang mayamang lalaki sa kabilang upuan. Dahil sa kabutihang puso niya, gusto siyang suklian ni B sa ibang paraan, pero tumatanggi ang lalaki kahit anong pilit niya. At dahil lamang sa punto si B, hinamon siya ni Joe na kung mabebembang niya daw ang lalaki ay panalo na siya kung saan pumayag naman ito. Sa umpisa ayaw talaga ng lalaki dahil mahal daw niya ang asawa niya, pero inunti-unti siya ni Joe at dinaan niya siya sa kwento hanggang sa makuha niya siya. Sa huli nanalo si Joe at umuwi na sila.
Simula daw noon ay lagi na siyang nakikipagbembang sa iba't ibang mga lalaki at gumawa sila ng grupo ni B na tinawag nilang The Little Flock. Ang grupo daw ay tungkol sa pakikibembang at isang rebelyon laban sa pagmamahal. Minsan sama-sama daw sila nagkukuskus ng mga bulaklak nila. Ang batas nila ay bawal daw silang magkaroon ng kasintahan at hindi daw sila pwedeng makipagbembang sa parehong lalaki ng dalawang beses o higit pa. Nirerespeto niya daw ang mga batas nila pero napag-alaman niya na kahit ang pinuno nila na si B ay hindi ito nasusunod. Nakipagbembang siya sa isang lalaki ng tatlong beses at may relasyon din sila na ikinagalit ni Joe dahil para sa kanya ang pagmamahal ay isa lamang walang kwentang bagay. Naghanap daw siya ng trabaho at hindi niya inaasahan na natanggap naman daw siya bilang isang assistant sa isang printing house. Kahit hindi siya nakapagtapos at walang experience dahil nagustuhan siya ng boss niyang si Jerome na lumalabas na siya pala dati ang lalaking nakavarhen kay Joe. Ang uncle daw talaga ni Jerome ang boss kaso nagkasakit daw siya kaya siya ang pumalit. Pinasyal niya si Joe sa gusali at sinubukan niya siyang halikan sa elevator pero tumanggi si Joe dahil hindi niya daw siya type. Hindi naman siya sinesanti ni Jerome pero simula noon ay naging masungit na siya kay Joe. At para makaganti sa kanya binembang ni Joe lahat ng mga lalaking empleyado sa kumpanya sa banyo at pinapaselos niya si Jerome. Pero pagtagal, nahulog din ang loob niya kay Jerome at hindi niya ito inaasahan. Huminto na siya sa pakikibembang sa ibang mga lalaki at aaminin niya na sana kay Jerome ang nararamdaman niya pero wala na siya sa opisina at bumalik na ang uncle niya. Hindi daw alam ng uncle kung kailan babalik si Jerome o kung saan siya pumunta. Hindi basta malimutan ni Joe si Jerome sa isip niya at nagawa niya pang mga likot ng bulaklak niya habang sakay ng train at habang iniisip si Jerome. Dahil sa kalungkutan mas tumindi pa ang pagkahilig niya sa pakikibembang at sa dami ng binibembang niya at karelasyon niya. Hindi niya na matandaan lahat ng pangalan at mga mukha nila kaya nililista niya sila at hinahati niya ang oras niya sa kanila at kailangan i-schedule. Isang araw, pagkatapos nila ng isang lalaki pinapaalis niya na ito dahil darating na ang susunod niyang lalaki at ayaw niya silang mag-abot, pero ang lalaki ay tumangging umalis kaya nakipaghiwalay na lang sa kanya si Joe at pinaalis niya siya. Mamaya, nagulat na lang si Joe nang bumalik ang lalaki dala ang mga gamit niya. Lumalabas na iniwan pala ng lalaki ang asawa niya at tatlong anak nila para kay Joe. Ang masama pa ay sinundan siya ng babae sa apartment ni Joe kasama ang tatlong anak nila. Kinumpronta siya ng babae kung papaano niya daw winasak ang dalawampung taon na pagsasamahan nila ng asawa niya, at mas masama pa, maya-maya ay dumating din ang susunod na lalaki ni Joe. Ang bagay-bagay ay naging komplikado pero wala lang ito kay Joe dahil laro lang para sa kanya ang lahat at wala talaga siyang balak seryosohin ang mga lalaki niya. Paglipas ng ilang buwan, namatay ang tatay niya sa hospital dahil sa sakit at dahil sa sobrang kalungkutan niya nakipagbembang siya sa janitor ng hospital at simula noon ay mas lalo pa siyang naging manhid.
Nagpatuloy siya sa hilig niya at wala siyang pinipili mapatambay man, janitor o driver. At pagkatapos ng ilang buwan, sa hindi inaasahang pagkakataon, nagkita ulit sila ni Jerome at bigla niyang naalala ang sinabi sa kanya dati ni B na ang sekretong sangkap daw ng bembang ay pagmamahal. Nagsama silang dalawa pero malaki ang problema ni Joe. Sa dami na ng bembang niya ay naging sobrang manhid na siya at wala na siyang maramdaman kahit si Jerome na ang kabembangan niya. Ginawa na ni Joe ang lahat pero hindi talaga ito bumalik. At isang araw, napagkatuwaan ni Jerome na hamunin siya habang sila ay nasa isang restaurant. Kung mailalagay daw ni Joe ang kutsara sa loob ng bulaklak niya ay mananalo siya ng limang dolyar. Tinawanan lang siya ni Joe dahil madali lang daw ito kaya kumuha pa siya ng sampung kutsara at inilagay niya ito lahat sa loob. Mamaya pag-alis nila, natawa na lang sila dahil nahulog ang mga kutsara sa sahig, na pati ang waiter ay nagtataka. Paglipas ng ilang buwan na buntis at nanganak si Joe dahil nakaligtaan niya daw uminom ng gamot. Pagkatapos niyang manganak umasa si Joe na maibabalik nito ang pakiramdam niya pero bigo siya. At isang araw umamin sa kanya si Jerome na nalulungkot daw siya dahil hindi niya daw naibibigay ang kailangan ni Joe. Kaya para daw matulungan niya si Joe pinayagan niya siyang makibembangan sa ibang mga lalaki. Tulad ng dati dumiskarte ulit si Joe, nagbihis siya na parang inosente at nagpanggap na nasiraan ng sasakyan sa daan para makabingwit. Pagbalik sa bahay, hindi sila nag-usap ni Jerome at halatang ito ay nagsiselos. Pagkalipas ng tatlong taon patuloy pa rin siya sa ginagawa niya habang binabantayan ang anak niya dahil laging wala si Jerome. At kapag bumabalik si Jerome mula sa trabaho, lagi siya nitong inaakusahan na pinapabayaan niya daw ang bata pero alam niya na nagsiselos lang daw ito sa mga lalaki niya. Sinubukan niyang sumubok ng ibang putahe dahil baka ito daw ang magpagaling sa kanya pero bigo pa rin siya. Kumonsulta din si Joe sa isang eksperto at isang malupit na tao pero bigo pa rin siya na mapagaling nito. Dahil sa kagustuhan niyang gumaling iniwan niya na si Jerome pati ang anak nila at hindi niya na sila nakita mula noon. Pagkalipas ng isang taon, nalaman niya na buntis ulit siya pero ayaw siyang payagan ng mga doktor na ipalaglag ito kaya siya na lang ang gumawa ng paraan. Nalaman din ng boss niya sa trabaho ang hilig niya at ipinadala niya siya sa isang group psychology. Sinunod niya ang mga utos sa kanya ng psychologist at gumagawa siya ng paraan para mapigilan ang sarili niya sa hilig niya. Pero hindi pa rin ito tumalab at paglipas lang ng ilang araw ay naghahanap ulit siya. Hindi siya napagaling at sa halip lumala pa ito. Tinanggap niya ang sarili niya at kung ano ang gusto niya. Nasesanti siya sa trabaho at naghanap ulit siya ng bago kung saan natanggap naman siya sa isang sindikatong kumpanya na nagpapautang. Tinanggap daw siya dahil sa dami ng karanasan niya sa mga lalaki at kailangan daw ng kumpanya ang abilidad niya. Ang trabaho niya ay maningil ng utang at binibembang niya din minsan ang mga matitigas ang ulo. Pagkalipas ng isang taon dahil sa trabaho niya, biglang yumaman si Joe at binigyan siya ng boss niya ng isang batang disipolo na may pangalang P.
Ulila na daw si P at kailangan niya daw turuan at ipasa ang mga abilidad niya sa kanya. Kinaibigan muna ni Joe si P at nang umabot na ito sa tamang edad ay pinalipat na siya ni Joe sa apartment niya. Pero bago pa man niya turuan si P, ay nakonsensya si Joe sa ginagawa niya at inamin niya ang lahat sa bata. Simula sa illegal daw ang trabaho niya at kung ano daw ang plano nila sa kanya. Pero okay lang daw ito kay P at gusto niya daw sumama sa trabaho ni Joe. Ayaw ni Joe pero matigas ang ulo ni P at muntik niya nang barilin ang lalaki kaya pinagalitan siya ni Joe. Sa sunod na araw, pumunta sila sa susunod na sisingilin nila, pero nagulat na lang si Joe nang makita niya ang pangalan ni Jerome sa pinto ng bahay. Napaisip si Joe at ayaw niyang pumasok sa bahay kaya napagdesisyonan niyang oras na daw para si P naman ang magtrabaho. Bago pumasok sa bahay si P, pinagsabihan siya ni Joe na maningil lang ng pera at wag daw siyang mananakit ng tao o manira ng kagamitan. Nakita ni Joe si Jerome sa malayo at nagawa naman ni P ang unang trabaho niya ng maayos. Anim na buwan daw magbabayad si Jerome at buwan-buwan siyang sinisingil ni P. At sa mga buwang sinisingil ni P si Jerome at umuuwi siya, nakakaramdam si Joe ng paghihinala at pagsiselos pero binaliwala niya lang ito dahil baka napapraning lang daw siya. Pero, sa huling buwan ng pagbabayad ni Jerome, nabahala si Joe dahil hindi pa nakakauwi si P kahit madaling araw na. Napagpasyahan niyang puntahan ang bahay ni Jerome at sa ikakagulat niya, tama nga ang hinala niya. Habang nakatayo siya sa labas, nakita niya si P at Jerome na nagbebembangan at may relasyon. Hinayaan lang sila ni Joe at sa sunod na araw umakyat siya sa bundok sa paboritong lugar niya para magpaalam. Napagdesisyonan daw niyang tumakas dahil hindi niya daw kayang manirahan sa parehong lugar kung nasaan si Jerome at si P. Isa daw siyang duwag at sa sunod na araw, paalis na sana siya nang hindi niya inaasahang makasalubong si Jerome at P sa daan. Inabangan sila ni Joe at babarilin niya sana si Jerome pero hindi pumutok ang dala niyang baril. Dahil dito sinuntok siya ni Jerome. Hindi niya daw maintindihan kung bakit hindi pumutok ang baril. Sinigurado niya naman daw na may bala ito. Sinabi naman ni Seligman na hindi niya daw kinasa ang baril at hindi lang daw talaga siya marunong gumamit nito. Natapos na ang kwento ni Joe at naiintindihan daw siya ni Seligman, hindi niya daw siya hinuhusgahan at tanggap niya daw ang pagkatao ni Joe. Pero sa huli, habang tulog na si Joe, ay lumabas din ang totoong ugali ni Seligman at inabuso niya si Joe. Kaya ang lahat ng ipinakita niyang kabaitan ay nauwi sa pagkukunwari, pagtataksil at pananamantala.
Maraming salamat sa panunood. Like and subscribe my channel for more videos.